Hi, hello mga Bibi Loves! Good morning! So matagal po tayong walang vlog kasi nabisi po tayo sa pag-aaral kasi palapit na po yung exam. At ngayon ay araw na po ng exam natin. Kaya tara, let's go! Samahan niyo ako for today's video. So yun mga Bibi Loves, 10 o'clock na, kaya paalis na kami.
Madam, Madam Yarn. <laughs> Gaga.
Grabe ang init ngayon mga Bibi Loves, yung tipo na ang sakit sa balat. Pag summer dito sa Japan mga Bibi Loves, napakainit. Pag winter naman, sobra namang lamig. Hindi ko alam kung saan ako lulugar mga Bibi Loves. Yung kasama ko pala, sasama siya mga Bibi Loves, pero hindi siya magte-take ng exam. Magagala lang yan habang nasa exam ako kasama yung katrabaho namin, which is yung driver namin. Siya kasi yung maghahatid sa akin sa exam mga Bibi Loves. 12:30 pa naman mag-start yung exam mga Bibi Loves, pero syempre mas maganda na yung mauna tayo doon or maaga tayo doon, at least makapagpahinga man lang tayo bago yung exam. Ma-relax man lang yung isip natin bago yung exam mga Bibi Loves, diba? So yun mga Bibi Loves, paalis na kami, papunta na kami doon kung saan gaganapin yung exam. Syempre mga Bibi Loves, kinakabahan ako, lalo na first time ko kasi mag-take ng N2. Sa lahat ng mag-take ngayon, minasang isyo ni gambarimasyo. Malapit na tayo mga Bibi Loves at konti na lang bababa na tayo.
Hello Bibi Loves, mga Bibi Loves, andito na ako. Dito din kami nag-take dati sa entry ng exam. Dito kami nag-take.
So kung mapapansin nyo mga Bibi Loves, hindi pa ganun kadami ang tao kasi syempre maaga tayo dito nakarating. Kaya tara, pasok na tayo mga Bibi Loves.
の方だけ上に登ります。
Doon pa pala tayo sa kabila mga Bibi Loves kasi 305 yung number ko, kaya tatawid pa tayo dito tsaka aakyat sa taas. Napakalawak pala nito mga Bibi Loves. First time ko kasi nakapasok dito kasi yung unang take ko ng exam dito din naman, pero doon lang sa pagpasok mo, doon lang sa entrance banda yun.
Malapit na tayo mga Bibi Loves, ano, isang akyat na lang ng hagdan at ito na yun. So yun, andito na tayo at wala pa yung ibang magte-take kasi maaga pa. Kailangan ko nang i-off yung cellphone ko. I-update ko na lang kayo mamaya pagtapos ng exam ko.
A few moments later.
So yun mga Bibi Loves, tapos na po yung exam. Mamaya na lang po ako magkwento kasi po pauwi na po kami. Grabe, pagod mga Bibi. Masakit ng ulo ko, gutom pa. Ay. Bago kami uuwi mga Bibi Loves, dadaan muna kami dito sa mall. Marami daw sale ngayon, kaya tingnan natin. Nakalimutan ko palang mag-video, pakita ko sana sa inyo yung mga sale.
お待たせしました。お返しが32円と領収書になります。
Arigatou gozaimasu.
お預かりいたしますね。
So yun mga Bibi Loves, pauwi na kami kasi gabi na, ginabi kami sa kakaikot. Ang dami po talagang sale mga Bibi Loves kasi summer na po. Kaya lang, syempre yung kulang natin, alam nyo na. So ayun mga Bibi Loves, tatapusin ko na ang video na ito sa lahat po ng nag-exam today. Otsukaresama deshita sa ating lahat at salamat sa panonood. Bye!